So yun na nga mga kaibigan, nandito kami ngayon sa Newport. It's a brand new day. So pupunta kami ngayon sa San Juan, Batangas. Nandito na yung mga kasamahan ko, si si Janelle. Ayan, tapos yung iba naming kasamahan sa site. Ayan. So may hinihintay lang kami mga kasamahan. At pupunta kami ngayon sa San Juan, Batangas kasi ito yung time na pupunta kami sa sa team building namin. Kaya magsama-sama tayo sa then i i-update ko rin po kayo kung nasaan na kami at sigurado masayang masaya to. Neil, safe. Hi muna kayo dyan. Ayan, yan, yan yung mga, yan yung mga kasamahan ko. Ito si Janelle. Ayan, Janelle, take over.
Ala. <laughs> So yun na nga guys. So nandito po pala nga kami ngayon sa Newport. And kami po pala ay may team building. Yun. So ang aming safety. Safe. Yun. Forma. Si Sir. From from other side. Uh, Sir Alju. Yan, yan.
So yun na nga guys, nandito na kami sa La Luz, uh, San Juan, Batangas. Yan, yan yung mga kasama namin. Actually, marami pa kami. Uh, paparating na yung iba. Yan, yan yung mga kasama namin. And then, guys, uh, update ko kayo mamaya kung anong gagawin namin. So hanggang dito na lang muna. Peace. So yan na nga guys, papunta na kami sa aming resort sa La Luz. Actually, nandito na kami. Yung iba kasama namin nandun na rin. So pakita ko lang sa inyo kung nasa na sila. Ayan.
I said it's fine. I
So yun na nga guys. Papunta na kami sa aming pwesto. My goodness. Hop, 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 hop. Dito ako, dito ako, dito ako, dito ako, dito ako, dito ako. And so ito yung magiging
Sa baba lang ako.
pwesto namin. Dito ako sa taas ni Foreman Jun. And ito yung mga kasama namin. So let's go. Okay ka na dyan, bar. Okay, good, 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 good. Uh, dito yung training ng mga sasabak sa Maguindanao. Okay lang, let's go.
Sa inyo guys, house and lot yan! Walang butas yung tabo nyo eh. Walang butas yan!
Pago, pago! Ay, dito ka, dito ka, dito ka! Dali, talo na tayo! Dali, dali, dali! Pang third! Oh, pang third, pang third, guys!
Eh, patatlo!
Isa pa! Isa pa!
Isa pa!
Last, last! Last two!
Isa pa! Isa pa! Isa pa! At ari awas mo.
Last two! Last one! Last one! Last one!
Dali! Dali! Ay, awas na rin. Dali. Sige pa!
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ah! Ah!
Okay na, okay na.
Good job!
Team, pwede sa gilid na, pwede sa gilid iabot yung case para hindi kayo malaglagan ng buhangin.
Blue team, hindi nyo maaabot yan. Sigurado yan. Hindi nyo maaabot yung case nyo. Okay, touch sa buhangin. Okay, balik na, balik lang, balik. Isang case lang. Bilisan nyo lang, bilisan nyo lang. Bilisan nyo lang. Lahat ng case, bago po ba, lahat ng case, nandito lahat sa labas. Okay, blue team, last three. Okay, pwede na pong bumaba pag nasa labas na lahat. Okay, kahit yan na lang. Yan, okay na. Red, okay na sa red. Okay, blue. Okay, blue. Turn.
Oh, malalaglag yan.
Okay.
Parang mga malulungkot ang mga to.
Go.
Mag-smile kayo! Takbo, takbo! Sila kay nangangatal pa, nangangatal!
Okay.
So yun na nga guys, maraming salamat sa La Luz. At naka two days din kami dito. At naging maganda naman, spend mo naman camaraderie. Uh, so ang iba is pauwi na. Is, uh, pauwi na kami sa aming uh, destination or sa aming sa Newport. Then yung iba pa uh, paalis na rin. At gano'n rin na po ako, paalis na rin. So naging enjoy kami at naging masaya lahat. So guys, bye-bye na kayo.
Bye!
So yun yung mga naging kasamaan ko at laging malulupit. <laughs> Thank you, thank you, thank you. So doon na lang guys. So bye-bye. Ciao.